Yeah. Yan na, ito na.
Ay, na.
Hiking na to. Ra!
Ah. Dito tayo.
Bayanihan po tayo.
<laughs> Ang panday.
Ang panday. <laughs> Mga
Ang pandak. Ang panday at ang pandak. <laughs> Ayan, kamusta po kayo mga kabukids? Kami po ay papunta ngayon sa kabilang bukid. At mangunguha po kasi kami ngayon ng saha ng saging. Meron po kasi kami doon mga saging na hindi namin aasikaso. Ngayon, tag-araw. So, feeling namin wala nang chance na mamunga ngayon. At kailangan din natin ng mga additional na pangmerienda ng ating mga alagang itik. Kaya kukunin po namin yun ngayon. Pangpakain ba? Pandagdag doon sa pinapakain nating feeds. So sinamahan ako ng aking dalawang guardian angel, si Mama B at si Jinky. Yan. Pupunta po kami ngayon doon sa bukid ni Mama B na walang laman, kundi saging na walang bunga. <laughs>
Pag may mga tanim, walang bunga.
Yung mga tanim niya walang bunga. Medyo maganda na yung ating daan ngayon. At tag-araw.
Oo, maganda paglakad.
Pero kapag tag-ulan ito, napakaputik.
Madulas.
Hindi makapasok yung mga ano dito, tricycle. Yung mga motor naman, kapag pinipilit nila, ayan, punong-puno ng putik yung gulong.
Kulay orange yung lupa dito eh.
Clay siya.
Okay.
Pwede siyang gawing paso,
Banga.
palayok. Ayan, ganyan yung lupa mga kabukids. Clay. Ano ma, kaya pa? Mamaya mas mataas yung aakyatin natin.
Ah.
Kaya mo ba yun?
Kaya.
<laughs>
<laughs> May baon akong tubig. <laughs>
Pupunta rin po kasi kami ngayon mga kabukids doon sa area ni Kuya G, ni Kuya Jer at ni Jinky. Kasi yung area nila mayroong part doon na mataas. Parang medyo ano na siya, pabundok na. So pupunta rin kami dahil gusto daw makita ni Mama B yung view doon. Kasi meron doon na ano eh, may view yung area na yun na kung saan makikita natin yung mismong barrio. So makikita doon yung view ng barrio. At kabilang side naman bukid. So yun.
Nagkaroon ng wildfire dito, no?
Oo.
Nung isang araw yan.
Ano na naman ngayon? Uso na naman ang wildfire.
Feeling ko may dumaan dito tapos nagsisigarilyo.
Oo.
Tinapon.
Tapos pagtapon niya ng ano dyan, ng upos.
Kalat ka agad.
Kasi ganito yung damo niyan eh. Oh.
Oo, maraming bisita ng ano.
Ganito po yung damo mga kabukids. Eh habang patagal ng patagal yung tag-araw, padilaw ng padilaw yan. Kaya yun nandito, yun yung nangyari siguro, natapunan ng upos ng sigarilyo kaya ang lawak oh. Uso yan pag tag-araw. Hindi maiwasan. Yun, malapit na tayo. Dito na tayo dadaan.
Dito na.
Yan. Buti nga yung hindi na naman umabot dun mga kabukids. Kasi last time umabot yung wildfire dun sa may bahay ni Kuya G. Eh ngayon nandyan pa rin yung bahay niya, pero wala nakatira. Nabubulok na, kaya okay lang din sana <laughs> pero wag naman masunog.
<laughs>
<laughs> Walang ano, walang, hindi siya umabot, hanggang dito lang.
Oo, dito lang.
Malapit na, konting-konti na lang.
Oo. Kasi yan lang, hindi na ano. Ito kasi dito medyo hindi nasunog nakaraan eh. Kaya ang kapal.
Ngayon siya.
Ngayon siya na naman nasunog.
Ay, oo nga no, nung nakaraan doon sa kabila.
Oo.
Wala pa din pala nasunog na to. Kawawa naman yung mga puno. Bago pa lang nagsisimula yung tag-araw eh. Yan, hindi makaka-recover yung iba, mamamatay.
Mga ito na,
Kasi ang init eh. Oh. Ang taas ng punso mga kabukids. Grabe. Hanggang dibdib ko, ang laki.
Talaga naman ano niya rin, no? Yan din talaga ang ano niya.
Inabo yung panggatong.
Sayang oh, hindi nakuha ma.
Oo.
Panggatong.
Naabo lang tuloy yung gatong. Ayun, wala na rito. Dito po sa amin mga kabukids, basta't hindi nagkakaroon ng wildfire, napakaganda pa rin ng gubat dahil katulad niyo no, ang dami pang mga kahoy talaga. Napaka ano pa, fresh pa yung hangin dito sa ilalim ng mga punong to. Masukal pa oh. Kahit tanghali, kapag nandito ka sa ilalim nito, ano pa rin, presko pa rin. Hindi pa rin siya ganun kalamog yung ating mga kagubatan. May mga parts lang na naaabuso na rin, pero karamihan okay pa. Ma oh. Ma.
Ito lang.
Oh.
Panggatong.
Oo.
Laki oh.
Okay. <laughs> Oo nga.
Inhale, exhale.
<laughs>
<laughs>
Andito pa lang.
Exercise.
Mali kasi ang ano mo siguro, ang paghinga. Dapat inhale sa ilong, <sighs> buga sa bibig ng malakas. Huwag mo siyang pipigilan kasi lalo kang hihingalin. Yung parang pinipigilan mo sa ilong. Ayan, ganyan. Kahit nagalakad ka.
Ako sanay huminga sa bibig. <laughs>
Oo, kasi maliit yung butas ng ilong mo eh. Kami ni mama maano eh.
Ma.
Tapasok lahat.
<laughs>
<laughs> Pasok lahat ng hangin. <laughs> Ay, lalo ako. Ay, sa akin mas malaki.
Oo. <laughs> Side view nga.
Ganda, di ba?
Hindi halata pag naka-side view.
Pag naka side view, okay lang mga kabukids. Pag nakaharap, may kuweba. Dalawang kuweba. Malapit na rin naman. Kalahati na.
Kalahati na. Malapit lang pala.
Oo. Kalahati na mula nung paglakad natin kanina. <laughs> Akala mo galing dito sa may panan.
Oo.
<laughs>
Malayo pa pala.
Lapit na yan. Konting-konti na lang.
Ng bundok.
Hindi pala siya ganun katarik na.
Dito sa ano na to, sa part. Dito.
Saan pa tayo aakyat?
Dito.
Dito.
Yan.
Mama, kaya pa? Mount Taklas na na.
<laughs>
Naakyat mo eh.
Ayan.
Akyat, akyat. Ayan.
<laughs> Simula na ng mas maano, mas matarik.
Ah.
Ayan mga kabukids, nandito kami ngayon sa tuktok ng bundok. Pero sa pinagdugtungan ng bundok. Tapos yun doon, simula na naman ng pataas doon. Dito naman simula rin ng pataas sa kabilang side. So, yan, aakyat tayo rito sa kung saan may magandang view. Ano hinahanap mo?
May
Naghahunting siya ng itlog. <laughs>
Ay, may pugo.
naghahanap ako ng itlog.
May pugo dyan?
May lumipad na ibon eh.
Ayan, madalas may pugo dyan sa ano, sa lupa. Diyan nangingitlog yung mga pugo eh.
Ngayon, tag-itlog nila eh. Kasi Mayo, ano na yan? Isa na.
Ganon ba yun, ma?
Oo.
Ah, yun ang baryo.
Mayo.
Ayan. Doon mas mataas-taas na konti.
Delikado na naman to sa apoy oh.
Oo.
Tuyo na yung damo. Oh, ganda 'di ba?
Ano, ito pala daan.
Oh.
<laughs>
Oh, 'di ba?
Oo.
Ganda.
Overlooking.
Overlooking dito mga kabukids. Medyo may mga sagaba lang na kahoy eh. Pero sa personal ang ganda ng kanyang view. Ayan oh. Yan, may bahay doon na ginagawa, ang laki. Tapos yung doon, kung matatandaan po ninyo sa mga matagal nang nakasubaybay sa amin, yung Zigzag Road. Nandoon yung parang bituka ng manok. Isaw. Zigzag. Tapos ito yung barrio namin, yung mga bahay na yan. Wow, ang ganda. 'Di ba? Dito naman sa kabila, kapag nalinis to, bukid yun dyan. Maganda sana yung view, kaso nga lang yan, may mga kahoy.
Hindi siya makita.
Pero hindi makita ngayon. Doon, sa side nila Kuya G, Kuya Jer, mas makita kasi mas mataas.
Sa umaga, maganda dito. Sunrise, di ba?
Oo.
Tapos sunset naman, ayun.
Itaas mo ang iyong itak at sabihin, ipaglaban ang karapatan.
Lapu-lapu. <laughs> Ay ano, tatawag na si yung babae? Tandang Sora! <laughs>
Tandang Sora.
Si Tandang Sora.
<laughs> Gabriela Silang.
Ah, Gabriela Silang.
<laughs> So ayan mga kabukids, dito ay yung ano, yung area ni Jinky. Ito yung kanto, kaya maganda yung view. Tapos doon kila Kuya G, actually lahat sila maganda yung view. Doon naman mas mataas naman yung kanilang kanto. Pwede sila mag ano doon, maglagay ng mga pahingaan, pang pa-relax.
Oo.
Rest house.
Ganda na ano.
Ayan.
Ang ganda ang view.
Nakapag ano tayo, mangunguha lang kami ng pagkain ng itik, nakapag-hiking tayo ng konting-konti.
Daming gatong pala dito. Oh. Tingnan mo, nakatayo pa.
<laughs> Pinagpaplanuhan mo pa yan ah.
<laughs>
<laughs>
Kapag dito ka nakatira, hindi problema ang gatong.
Ah, gatong. <laughs> Ang dami.
Ah,
Kaso mahirap din dito, ma. Halimbawa, bibili ka lang ng suka. Ang layo ng lalakarin.
<laughs> Bitchin.
Oo.
Ah, layo.
Merienda na tayo.
merienda agad ah.
Siyempre.
<laughs>
Napagod si Mama B eh.
Mamaya doon, maakyat tayo. Tapos, bago tayo magbaba ulit.
Ba,
Pababa, mabilis na eh. Paakyat lang mahingal.
nagyaya pa
Nagyaya na si Mama B kasi may merienda na eh.
<laughs> Nabusog na.
ah.
Hugasan muna natin.
Yung mga kahoy po dito, mga kabukid, sa bundok namin. Dito yung in general, lahat ng bundok halos. Yung bundok eh ano, parang bato, isang malaking bato na solid.
Mm.
Ano siya talaga. Kaya kung mapapansin po ninyo, yung mga puno, madalang, at yung mga puno na yan ay matitigas na klase ng puno.
Oo, ang dami.
Bunga ng tawag dyan.
Oh, bungan sa amin ang tawag. Ewan sa inyo kung anong tawag niyo dyan sa bungan.
Sa amin mabungal. <laughs> Joke lang. <laughs>
<laughs>
Kaya kahit ano po ito, kahit medyo yung ibang bundok kalbo, katulad nun, no? Konti lang yung kahoy. Pero sobrang hindi siya nagla-landslide kasi nga ano siya eh, parang riprap na bato.
Oo.
So batuhan talaga. Uy!
Yan na.
Nabuksan ko na to kanina.
Pabor yun ah.
May espiritu pa rin. Oops.
Thank you.
Akin dalawa. <laughs>
Si Bilog gustong sumama dito. Kaso baka hindi niya kayanin.
Oh, wow. Taas.
Kakakagigising lang. Magmaktol.
Sarap.
Oh, may tinapay pa.
Merienda tayo mga kabukids. Oh.
Aw, isa lang ba? Kala ko dalawa.
Lahat ko masarap.
Ha. Ihangin mo. Nga lang dito pag bagyo, sambot mo.
Nakakatakot.
Sambot mo lahat ng hangin. Pero habang hinahangin ka, nakikita mo yung view. Wow.
<laughs>
Kitang-kita yung view. Makikita mo lahat ng bubong na lumilipad.
Maganda naman dito pag tag-araw, mapresko.
<laughs> Ayun.
Mahangin. Papatayo dito tayo ng mga ano ma, rest house.
Para tuwing umaga dito. <laughs> Dito tayo.
Paano mo matatawag na rest house kung bago ka makarating sa rest house, pagod ka na?
Kaya nga rest house kasi pagod ka, tapos magpapahinga ka.
Magpapahinga ka. Okay, may point. Good job.
<laughs>
<laughs> Pahinga pa daw. Masarap to, ma?
Masarap.
Kaso dito hindi tayo makakapag-garden, no?
Mm.
Hindi maganda yung lupa. Maganda siya sugaan ng mga kambing, baka.
Ayaw rin ng kambing yung damo na yan.
Ayaw din nila.
Gawa nila lakad, lakad lang ng lakad, lakad.
Yan, marami silang makakain na ibang dahon, pero yung damo hindi nila gusto. Parang sumakit yung tiyan ko, ma.
Ah.
Parang sumakit. Alam na.
Lawak. <laughs> Ang lawak naman dito. <laughs>
Kuha na tayo ng dahon. Yung gusto ko yung malambot na klase ng dahon. Yung talbos-talbos pa lang.
Ayaw mo ng stick?
Oh, para hindi masayoko yun.
<laughs>
<laughs> Masakit yun. <laughs>
Nako.
Yung dahon na ano lang, yung malambot, talbos. Ayoko rin yung parang may gaspang-gaspang. <laughs> Masakit.
Pag ayan mo, <laughs> nasugatan ng pin.
<laughs> Demo mo. <laughs> Demo mo ba?
Sabi nga eh, sa bukid walang papel.
Mm.
Ikuskos sa pilapil.
Eh, walang pilapil.
<laughs>
Ito, kapag sinumpong ka rito, yan ang literal na tinatawag ng kalikasan. Nandito ka sa kalikasan eh.
Oo.
So, literal yan. Uy, tinatawag na ako ng kalikasan.
Alam na.
Pataas na ng pataas.
Ang ganda dito.
Ito, maganda to kasi farm to eh. May mga kambing sila dyan, baka.
Mm.
Tapos, ano ba mga tanim nila? Kalamansi, ang dami oh.
Ang dami.
Mga kalamansi, mangga. Maganda yung kanilang ano dyan, area. Dati, doon kami nag-camping. Yun, di ba ma? Andoon?
Oo, doon.
Sa taas na yun.
Mm.
Oh, di ba? Ang layo. Ang taas nun, no? Nakayanan natin. Ay, hindi ka pala kasama.
Ako, hindi ako kasama.
<laughs> Kami lang mga bata-bata.
Kayo nila Nining. Si Nining nahikain, <laughs> yun ang maraming dala. <laughs> Sila walang dalang kumot, walang dalang ano yan.
Kompleto siya.
Siya kumpleto.
May kulambo pa ata dala yun.
<laughs> Oh, may kulambo, dalawang kumot, dalawang tuwalya. <laughs> May dalawang tubig. Aba, ang dami niyang dala nun. <laughs>
Siya pa naman ang pinakapayat.
Oo. Halos hindi makaakyat.
Ano siya?
<laughs>
Si Bunining mga kabukids. Ngayon ay ano na. Nakasama rin natin ng paminsan-minsan noon.
Oo.
At nung nag-camping kami dyan, kasama namin. Pero ngayon ay nag-ano na po siya eh. Namahinga na po siya. Andun na po siya sa ano.
Matagal na rin ilang taon.
Andun na po siya sa piling ng ating may kapal. Nakakamiss lang. Yeah. Yan na, ito na.
Aray na.
Hiking na to. Wah!
Pag nagkaroon tayo ng bahay dito, gawa na lang tayo ng zipline.
Papunta sa baryo.
Papunta sa baryo. <laughs>
Tingnan mo, parang isang malaking bato.
Mama B, hindi na makaakyat.
Aray.
Kaya ma?
Oo.
Mamaya pa gulong ka na lang pababa.
Pababa, mabilis na.
Mabilis na ang gulong.
<laughs>
Oh, ang ganda ng porma ng kahoy, oh.
Oo.
Wow, ang ganda ng tanawin.
Tapos, sunset na yun, oh, bukid, oh. Kita dito, mas maganda, ma.
Dito pala mas kitang-kita, no?
Oo, mas kitang-kita dito, yun, oh. Dalawa yung view niya dito. Ito ay bukid. Ito ay baryo. O, di ba?
Ganda.
Pwede pa magkawayan dito. Halimbawa doon si Kuya G at Kuya Jer sa area nila doon. Dito si Tita B. Oy.
<laughs> Punta ka dito.
Pay asin.
<laughs>
<laughs>
May suka kayo? <laughs>
Ang ganda lang. Dito malakas yung signal mga kabukids kasi ayun yung tower, oh.
Tower.
Dalawang tower.
Oo nga, no?
Smart at saka Globe. Kung saan yung walang tao, doon yung signal. <laughs> Doon wala na masyado kasi natabunan ng bundok.
Mga puno.
Sarap lang.
Ganda.
Oh, ito na naman, oh. Talagang tinatawag tayo ng ano, kalikasan para manguha ng gatong na malalaki.
Kailangan mo daw kasi sa salted egg.
Oo nga no. Dalhin ko kaya to. Ganda oh.
Panggatong.
Bigat niya.
Sarap to igatong.
Sabon. Ano ito?
<laughs> Lagi namin hinahanap yung gatong mga kabukid kasi nga kailangan na kailangan namin sa ano, sa paglaga ng salted egg.
Salted egg.
Ganito yung gusto namin, malalaki.
Tsaka matigas. Ito pa oh. Nakatayo na, tuyo na.
Kita pala yung highway dito dun oh, sa Santor.
Hmm?
Oo. Galing no? Pwede ka na dito mag zipline diretso dun.
Doon, oo. Parang ano.
Oo rin. <laughs> Oo rin daw siya.
<laughs>
Zipline doon.
<laughs> Oo nga, no.
<laughs>
Ang sarap mag, ano dito, gawa ng zipline.
Invest na natin. Zipline ano. <laughs>
Tapos tourist attraction siya. Magiging tourist attraction.
Ayos. Tayo na't manguha ng pagkain ng itik.
Ah, yung ano, may bunga na.
Yung?
<laughs> Yung pichil-pichil. Ah, ito oh.
Ah, yan pala yung pichil-pichil.
Oh.
Pitcher plant.
Pitcher plant, di ba?
Ayan oh.
Ito ang pitcher plant.
Ayan oh.
May tubig ma?
Oh, may tubig siya. Yan. Malinis yan. Ano eh.
Ay, sarado.
Sarado.
Ito ma, oh.
Ah, ito sarado. Buksan natin ha. Oh, pichil niya oh.
May tubig ma?
May tubig.
Pwede inumin yan?
<laughs> Okay, nalason ka. <laughs>
Ya.
Tubig ulan din to, di ba?
Tubig ng ano to.
Tapos niya yan.
Iniinom to ng ano?
Nang?
Pugo.
Ng mga pugo.
Ito ang tawag dito mga kabukids ay pichil-pichil. Pitcher plant.
Ito marami oh.
Parang gusto ko siya itanim dun sa bukid.
Nagtanim nga ako nito dun sa ano. Nagkuha kami dati nito. Eh, kalauna namatay din. Gusto niya yung ganito oh, nung...
Hindi talaga dito.
Gusto niya matigas yung
Oo.
Nabubuhay siya dito sa mga bato-bato.
exotic plant siya, no?
Alam niyo ba kung bakit tinawag na pitcher plant?
Kasi mukha kan siyang ano, pichil.
Ah, oo. <laughs> Kala ko hindi
Mukha siyang pichil. Yan.
Mukhang pichil tapos may tubig din sa loob.
May mga langgam, no?
Maraming langgam.
Yung
Hanap tayo ng ano, yung... Ito.
sarado, yung bukas may langgam na yan. Matamis kasi ang ano niya.
Lasa.
Pag, ito, meron akong ano ah. Pag nakabukas na siya, mukha siyang pichel. Kapag nakasarado siya,
Mukha siyang
<laughs> mukha siyang saradong pichel.
<laughs>
Iba yung nasa isip ko.
Ayun, ganun. Ito may ano siya, oh, may tubig na kagad kahit maliit.
Oh, yan may tubig yan.
Safe siya inumin?
Ewan ko, iniinom ni mama eh.
Safe to, ma?
Ha?
Safe inumin?
Oo.
<laughs> Tapos mamaya sabi niya, wow!
Mamaya.
<laughs>
<laughs> Hindi, tubig yan.
Ayan na, may tubig nga.
Pati ko rin pinansin.
Oh.
Oh, mabilis nga.
Ano ma? Mabilis pababa, no?
<laughs> Hawak-hawak lang para pag nadulas.
Magano magayahin mo yung balikon.
Ah.
Magbilog ka lang tapos pagulong na.
<laughs>
Anong balikon?
Yung balintong, yung anteater,
Yung may tinik-tinik?
Yung parang may kaliskis.
Yung may tinik-tinik?
hindi, makapal ang kaliskis nun. Anteater siya.
Ah.
Yung may tinik-tinik, durian yun dito.
Okay. Baba na tayo.
Wow.
Ang ganda ng bahay na yun, oh.
Yun, ang dami nilang kalamansi dyan, oh. Nakita mo, ano?
Oo.
Ang dami ba yan? Ang dami. Ano yung
Ini, mini, mini mo. Alin ang mayroong bunga? Ito may bunga. Kaso liit. Tapos bahat.
<laughs> Asan ba?
<laughs> Ay, ito nakaano na sa mga bagin.
Aba.
Naka-survive din siya eh. At saka yung Indian Mango, ayun. Andoon kaya? Ano na siya sa bagin.
Kamustahin mo yung tanim mo, ma?
<laughs> Oh. Ito nga, kumusta sili?
<laughs>
Laki-laki mo na. Nag-ano lang siya sa ano, yung mga bagin.
Hindi ini-expect ni Mama B, mga kabukids, na namunga din yung tinanim niyang sili.
<laughs>
Ayan, oh.
Oo, may bunga. Saka yung Indian Mango, oh, nagtubo din. Yung aking rambutan doon, aywan, kung tumubo kung namatay na. Yeah.
Bigat.
Bigat din ah. Parang troso rin.
Mm-hmm. Yes, laki na yung gulok.
O, pili ka na ng sayo, ma.
Ha?
Pili ka na ng sayo.
<laughs>
<laughs> Ito na lang. Oh, ito. <laughs>
Kumakatas. Painom! <laughs>
Ito may baso.
Dito tayo.
Bayanihan po tayo!
<laughs>
Ano ma, mabigat pa rin?
Wala, kan lang.
Gumaan na rin?
Yung dalawang kasama ko mga kabukids. Tuwang pa talaga.
<laughs> Bayanihan.
Mabigat din kasi eh. Marami siyang katas. Kaya mabigat kahit maliit. Tapos yung nagbubuhat, maliliit.
Dapat pala may nakabiting baboy ramo dito.
Oo.
O, palit, palit, palit.
Kaya?
Bah. Bali wala.
Baliwala.
O, mauna ka na.
Isang kamay nga lang, oh.
Ba, payabang ah. Ito kaya mo.
Eto, kaya mo, talikod pa.
<laughs>